Good morning mga katuwang. Ngayong umaga, samahan niyo po kami. Papasyalan natin yung uh, mag-aama ni na Tatay Jaime, ni Tatat. Mega love shout out sa ating mga katuwang abroad, especially po kay Ma'am Chris Rogers of U S A and uh, sa kanyang friends, kina Sir David and uh, Sir Donald. Ayan, eh. May padala sila rito para dito sa mag-aama ni na Tatay Jaime. Kumusta na rin natin sila kasi matagal-tagal po tayong hindi nakapunta rito mga katuwang. Eh. Kumustahin natin ang kanilang kalagayan ngayon. Eh. Mga katuwang eh. Tagal-tagal din daw tayo ding nakapunta rito mga katuwang sa mag-aamang ito ni Tatay Jaime. Kumustahin natin ang kanyang dalawang anak na P W D. Mega love shout out sa lahat ng ating mga katuwang abroad, especially po kay Ma'am Chris Rogers and sa kanyang mga kaibigan, kay Sir David and kay Sir Donald. Ito na tayo mga katuwang. Parang tahimik yung bahay nila. Tahimik. Oh.
Po. Tao po.
Lakas-lakasan mo, Papa P.
Tao po.
Para kang hindi nag-almusal.
Good morning po.
Lakasan mo.
Good morning po.
Tao po. Hina ito. Parang hindi nag-almusal si Papa P. Tao po. Ay! Good morning! Tay Jaime! Oh, parang hirap na hirap mag uh, kikilos itong uh, si Tatay Jaime. Oh. Oh. Parang hirap na hirap kumilos si Tatay Jaime.
Alas ko na. Nana. Kasama.
Papasalamat si Tatat, nakita tayo. Tay Jaime, kumusta ka, Papa P? Alalayan mo si Tatay Jaime.
Duran.
Tay, dito ka. Dito po, dito po.
Ay, Kuya Efren.
Opo.
Ay, salamat, salamat.
Ali, ali.
Kumusta kayo? Oh, Diyos ko po.
Salamat.
Ano nang kala? Oh my God.
Salamat.
Dito kayo, dito kayo, tay.
Salamat po.
Upo kayo, upo kayo.
Salamat, Kuya.
Ah.
Salamat, Kuya Efren.
Oh, dandahan, dandahan, dandahan. Dandahan tayo, Jaime. Oh, dandahan. Papapi, alalay mo pit niya. Yung upuan, baka mag...
Sige po, sige po.
Oh, sige po, sige po, tay Jaime.
Sige po, hindi po yan.
Sige po.
Sige po. Hindi yan, hindi yan.
Oh. Yeah. Okay. Hello, Tatat. Bless, Tatat. Kumusta ka, Tatat?
Nauran.
Mauran. Hindi, mainit nga. Saan yung isa? Si Christina.
Ito po.
Ayun.
Tatas. Kuya, hulog.
Ha? Tatat? Meron tayo dyan, ha? Ay, ku kumusta kayo, tay?
Hulog.
Ah, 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 ayos man po.
Kumusta kayo?
Napunta pa lang di.
Parang, parang medyo ano, parang nagulat ako sa kalagayan nyo ngayon. Parang,
Ah, ma mahina pang kwan ko ngayon.
ha?
Ay, pa, pag nagpunta po dito si, eh, si Mark, ah, nabigyan naman po ako ng tulong niya.
Si Mark, ano po yun?
Ang laki na nga pa ng tulong nila sa akin. Tinulungan po ako ni Ma'am Christina Baltasar po.
Opo.
Salamat na salamat po sa kanya. Talagang hindi, ah, parang palagay ko naman po sa buhay ko ay eh, dala lang ito ng ay ka, kawalan ng kuwan namin.
Parang hirap na hirap kayo magsalita ngayon compare doon sa mga unang papunta namin dito sa inyo.
Ampun, ayun nga pagpunta nga.
Pati sa pagkikilos nyo, paglalakad, parang napansin ko parang mas hirap kayo ngayon kaysa compare doon sa dati.
Mahirap nga po nga ngayon yan. Ay lang, ito, baragol ko na ito.
Yan. Kuya, yan.
Ah, namamanhid.
Mamanid na ito.
Patatas yan.
Saka ito, ang buhay ko parang mahina na.
Yan.
Sabi ko baka yung sabi ng, ng iba, sa baka matanda ka na. Yung marami mo nang na, nararamdaman, dala na sa katandaan mo.
Nararamdaman.
Ay sabi ko, mas marami pa naman matatanda. Kaya lang, may mga wala naman silang sakit. Ay, nakukuha na ko mar marami, Kuya Efren. Dahil lang sa itong mga paghihina kong ito. Ay parang, ay parang hindi ko na kuha na, na ang buhay ko kung ano.
Pansin ko tayo, kakaiba ang galaw mo ngayon compare doon sa mga una na pumupunta pa ako rito.
Opo, opo. Ah.
Mabilis-bilis ka pang kumilos noon, hindi ka...
Opo.
Ngayon parang hirap na hirap ka.
Ay, mahirap nga po.
Kahit sa pagsasalita, parang hirap na hirap kang magsalita.
Mahirap nga po. Parang uh, nakuha na, dila ko nagbalik naman sa yung
So, ibig sabihin, yung mga gamutan, Hindi, wa, walang epekto.
Epekto po, ma
Eh bakit ganun ang napansin ko sa inyo?
awang, nag, parang naghihina nga po ako.
Ah, in- instead na lumakas kayo dahil sa mga sunod-sunod na gamutan, balik-balik tayo sa doktor, dinadala ka doon ni na Mark.
Opo, magan, may, may gamot nga akong padala ni Ma'am Christina Baltasar po, ay binilan ako nung
Na, pero napansin ko, mukhang kakaiba.
kaya
Parang mas hirap na hirap kayo kahit sa pagsasalita, paggagalaw niyo, pagkikilos niyo, parang hirap na hirap kayo ngayon compare doon sa dati.
ah, po, oo. Dahil lang ata po nga sa, sabi ko nga, parang sa pagtanda ko ng kwan na ito, dahil
Ilang edad, edad niyo na ba?
setenta y sais, bata pa nga.
Oo, eh bata pa kayo. Yung ibang seventy years old, namamasada pang ng tricycle o jeepney.
Ayun po, opo, ay, ah, kaya lang, dahil na po nga nitong ba, ba, sa mga alaga kong ito, na mabu
Eh kasi sa inyo, oh, eh, bukod kasi sa may sakit kayo, stress kayo sa mga sa kalagayan ninyo, pangangailangan pa ninyo, may sakit pa kayo lahat, no?
ayun po, dito pala, oo, dito nga ngayon, ayun,
Kumusta na po yung anak niya si Ashley?
naroon na po nag-eskwela.
Nag-eskwela na. Okay. Saan nag-eskwela?
Sa Mabini po nakapasok at wala naman nakuha ng kuwan.
Kuya, sipon.
Nagkuha na lang po ng kuwan siya.
Kuya, sipon.
Sang, asa, asa, doon. Ako Bicol, baka makatulong po.
Nag-apply siyang scholar.
Oo po, scholar siya.
Sana matanggap kasi kung hindi, mabigat yun.
Ayun nga po.
Nag-eskwela siya sa private school. Tapos yung allowance pa niya araw-araw.
Ayun nga.
Saan siya kukuha ng pamasahe, pagkain niya?
Eh, ma, ayun na nga pinoproblema ko. Malaki, malaki nga pong problema.
Pagkain niyo pa. Wala naman naghahanap buhay sa inyo.
Ayun nga po, Kuya Efren, ang sinasabi.
Bakit siya nag Bakit siya nag-enroll? Ba't siya pumasok sa private school?
At sabi ko nga,
Meron naman public.
ay hindi po tinanggap na tanggap dyan. Wala na, oo.
Hindi natanggap sa public school.
Dyan sa Camarines Norte, ay hindi natanggap.
Hindi po natanggap. Bakit po?
Awan ko nga po at na, nahuli daw po. Na pagpunta doon sa kwan, ay maganda naman record niya sa eskwelahan.
Bakit mahuhuli?
Awa, na, hindi po nakapa-enroll kaagad.
Well, hindi ba siya binigyan ng ng uh, tawag dito? Ng uh, pagkakataon man lang na eh, ang alam ko, walang ganong issues sa probinsya dyan sa, sa state college eh.
Kuya.
Eh, mer, eh, ewan ko pag, pag ano nang ginawa ni Ashley, kung gano'n, bakit gano'n siya, eh, hindi ko naman po alam, Kuya Efren, na kwan.
Opo. Anyway, pag nakausap ko siya, tatanong ko sa kanya yan, bakit siya nag-enroll dyan sa private school?
Ay,
Oo. Ay, ang laki-laki ng tuition dyan.
ten thousand daw, ten thousand daw po.
Pagkatapos, yung ala, oh, yung allowance pa.
Ayun, yun nga, pagkain namin, kaya na, yung Yung si As, yun niya si Ashley, ang pagkaakuan niya.
Yung, yung pamasahe niya, yung pagkain niya, yung pagkain pa ninyo, saan nyo nakukunin yun?
Eh yung pigasa lang niya sa akin, yung pagbuwan na na kuwan ko, peer pension.
Yun namang inyong social pension sa senior citizen, eh, halos kulang pa yun sa pagkain yung mag-aama dito.
So, sa li, lalo, dakwan lang po. Ah, po, kulang niya, kaya lang. Awan ko nga po kung paano nang gagawin ko. Kaya baka yan na nga pong you know, problema ko sa kuwan ko kaisip kung bakit.
Alam mo yung iniisip nyong ganyan tayo, nakakadagdag pa yan sa sakit nyo eh.
Oo. Yun nga po, baka, baka yun. Dahil sa papano, papanuhin ko naman ang saan ka makuha ng pera.
Mm. Mm.
Ay, ay ito nga, ah, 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 ito nga, itong, ay, itong washing machine, pinahiram sa akin yan sa kabila.
Mm.
Para matulungan ako, ta nakita niyang ako ay naglalaban ng labahin ni Ashley, yung kanya, yung baro niya, ni Christina.
Ni Christina. Kayo naglalaba.
Oo.
So may mabait kayong kapitbahay, pinahiram kayo ng washing machine.
Oo, yan o. Washing machine. Tapos pag ma, lo, magawa, pag hindi naman gagamitin, babalik, babalik. Pag isang linggo, balik.
Bakit hindi maglaba si Ashley?
Nabalaba po yung mga gamit namin, siya naglalaba niyan.
Oo.
Kaya lang ang baro naman nitong anak ko, apat-apat.
Ni Christina. Aapat ang damit na ni Christina.
Oo, palit-palit.
So kayo ang naglalaban yan.
Oo.
Hindi si Ashley.
Oo, yun yung pinasa.
Damit ni Tatat, kayo din.
Si, si Usip, ah, si Kwan po, si Ashley.
Ashley din.
Ashley na lahat.
Okay.
Kaya lang, ito pag talagang walang makuha na, gaya na ah, nag-aral si Ashley, ito ang ginagawa ko, tinutulungan ko na siyang paikutan niya, ang kuwan niya.
Oo.
Na pinapera man ako niya na.
Mm. Mm.
Ay sa, kung ano sa problema kong itong, kung bakit
Ano po yun, Tay?
Iyan.
na si Ashley na pag ano na.
Iyan.
Kaya nga po ako'y ako ay uh, nagpapasalamat kasi nga si Ashley nakapag-enroll.
Umpo.
Pero iniisip ko, paano niya gagawin yun?
Iyan. Tatasin.
Paano niya tutustusan ang kanyang pag-aaral sa isang pribadong paaralan?
Wow.
No? Na napakamahal ang tuition doon.
Yun na nga. Kaya nga, eh, hindi ka na ma- maisip kung bakit na, kuwan niya na magpa-enroll ka sa gano'n na.
Ito, ina oh. Tayo. Tayo.
Kuwan.
Meron namang public.
Tayo.
Yung public natin dito, napakagaling niyan.
Ah, ito nyo.
Yung Camarines Norte State College, no?
Nandun sira.
Buksan mo nga, Papa P. Tingnan na natin at uh, excited na si Tatat.
Ay,
Nayo sida na sira.
Ito, ito, ito. Tingnan mo ito. Ano to, ano to?
ay salamat.
Ayan.
Nayo sira.
Quaker Oats po ata. Binal,
Ay, opo.
Nasira.
binal, binilhan din ako niyan eh, ni Mark.
Nalutadas.
Parang na, nakita niya akong mahina na.
Kuya.
Oh, ito.
Kuya.
Opo.
Lural.
Opo.
Lural.
Ano daw, tay?
Nag-uulan na, nag-uulan.
O, ulan. Hindi.
Paano ito pa, pa problema?
Naguro.
Mainit. Sobrang init ngayon.
Ito, ito ang problema ko dito pa sa kuwan na
Wow!
Oo.
ito, buhay na ito.
Oh, Quaker Oats nga.
Yan.
O, itabi mo na.
Kung,
Yan.
Ito ang uh, pagkain ni Tatay
Kuya.
ay, salamat.
Jaime yan.
Ay, salamat na salamat, Kuya Efren.
Hmm.
Wow! Sali yan.
Ay, salamat na salamat po.
Kuya. Sali yan. Wow!
Ano, kumusta, Papa P? Nakilala mo pa ko?
Nala ape.
Opo.
Yun.
Nala ape. Kuya.
Ay, salamat.
Opo.
Ape.
Happy. <laughs> Papa P.
Um, kape.
Papa P.
Tatas.
At <laughs> ayaw niya ng kape, gatas ang gusto niya.
Gata.
Ito daw.
Ay, ito. Ito to, bigay mo ito kay ano.
Ito na.
Ayan. Sigurado magugustuhan niya ni Tatat.
Kuya. Kuya. Sita Dayus.
Kausapin mo, Papa P, kaya nakausap ka, ini-isnab mo naman si Tatat.
Ito daw, sita uino.
Alin?
Oh,
Yung kubita
Sita, sita
nagbibida siya.
daw po, kubita.
uino.
Ano daw po?
Uino.
Yung kubita, naggiba ko yung kubita.
Uino. Oh. Wow!
Ah, pinapakita niya.
Na.
Nagiba, <laughs> nagiba yung C R.
<laughs>
Nagiba yung C R.
Layos.
Ika.
Pinapakita niya kay Papa P.
Layos. Sita.
Halika dito, Tatat.
Naayos na po.
Oh, buksan mo yan.
Ika, dali.
Sita.
Magugustuhan niya ni Tatat.
Ay, salamat na salamat, Kuya Efren.
Tatas.
Kung sino man po nagpadala ito sa akin, maraming
Wow, salamat.
Oo.
salamat po. Wow!
Oh.
Wow!
<laughs>
Wow! Oh.
Nagsira!
Bigay mo kay Tatat.
Bako may sira pagkain yan. Tawan mo si Nini.
Na nagsira.
Ngayon na sira kasi sira.
Ah, ito, buksan mo yan, Papa P.
Na nagsira.
Hmm.
Nani?
Ah.
Ayun, baka mahirapan ka, Papa P.
Lakas-lakasan mo ng konti.
Ay, salamat sa Diyos. Meron tayong pagkain.
O si Papa P parang hindi nag-almusal. Yung boses niya hindi
Ay, salamat.
Wow!
lumalabas.
Sulit yan.
Ayan.
Salamat, salamat,
Natatiti na.
Ayan.
salamat po. Salamat. Ay, salamat sa Diyos.
Salamat.
Salamat.
Na natatas.
Ang sasabihin mo, Osip, salamat.
Ano yan? Ano yan? Oh.
Oh.
Tama-tama yan dyan sa kanila.
Ay, salamat po. Salamat po.
Nadadada, sige. Sana muna.
Wow, may spam.
Adolescent.
May ulam na si Tatat.
Wow, may ulam. May ulam tayo ngayon.
O ano yan?
Salamat.
Buksan mo, buksan mo, Papa P, para makita natin. Makita ni Tatay Jaime.
Na nagsira.
Ay, salamat, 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 salamat.
Na nagsira.
Bigay ito sa atin, Tatay Jaime, ni Ma'am Chris uh, Rogers, ni Sir Donald, at ni Sir David from U S A.
Wow. Ay, thank you, thank you po, ma'am, sir.
Oo. Hmm.
Thank you po, thank you.
No, up, kape.
Salamat. Wow, yan o, kape o, yan
Tayo apelo.
Ay, ayaw ni Tatat yan.
o.
Ang hinahanap ni Tatat ay gatas.
Yan o, sabi mo, kape o. Gatas, o, oh, yan, gatas o, kape. Ano, wow.
Ay, ate.
Ayan,
Ah.
Kuya tatas yan.
salamat po, pagite. Salamat po, ma'am.
Sama tatatas.
Ah.
Ano po yung Kuya Efren, si, yung
Ano?
Ma'am uh, Chris Rogers.
nagpadala? Ma'am Chris po, Ma'am Chris
Ay, sama po tatas.
Chris Rogers.
Rogers po.
Opo.
Salamat na
Sir
Tatayo.
salamat, ma'am.
Donald and uh, Sir
Si
Ta, sama po, tatas.
uh, David.
Sir Donald and Dave, um, ano,
Donald. Sir David. David.
Sila yan, ate
David.
David, David.
tatas.
Sam, salamat na salamat po sa
Kuya,
Oh.
inyo.
sila yan.
Very much thank you.
Tatas.
Salamat, salamat, sir.
Oo.
Kuya.
Mm. Ano pa yan, Papa P? Wala na?
Nanasira.
Okay.
Kuya, nanasira.
Mm. So yan lang, uh, Tay uh, Jaime.
Ayan.
Ay malaking pasasalamat ko na po ito kay Sir Donald po at kay Sir David at kay Ma'am Chris po.
Hmm? Sir David. Kay Ma'am Chris.
Thank you, thank you. Salamat po sa inyo. Sa biyaya po ninyo ito sa akin.
Oh.
Maraming maraming pong salamat.
Ay, sakit.
Pagpalain po kayo ng Maykapal sa ginagawa ninyo sa mga gaya namin mga mahirap.
Kuya. Ano tatas? Kuya, Atsan. Kuya.
Salamat na salamat, ma'am.
Kuya, tatas, Atsan. Tala tatas, tay. Tatas, Atsan.
Salamat. Salamat, Papa P. Salamat.
Balik mo na, Papa P. Para di na sila
Salamat, salamat.
Nadsara, Atsan.
mahirapan.
Nadsara.
Salamat.
Nayo.
Ay, Sir Efren, salamat po.
Ano yun? May ano doon? Bakit uh, may nagkalampag doon sa likod?
Tunan ko nadsara, nayo.
Baka yung apo ko.
Apo nyo?
Sa daw.
Yung...
Baka na, yung apo kong lalaki. Nasa school na, kuwan dyan.
Ah.
Na school yan alas dose, alas onse.
Di, dalawa pala apo mo rito.
Yun po.
Kapatid ni Ashley.
Hindi patay na magulang yan.
Atsan.
O paano pong...
Sunod nadsara.
Ang nanditong apo mo dalawa.
Yung ang, ang umpo, isa, isang first year saka third year college.
Yung lalaki binatilyo.
Binatilyo po, twenty-two anyos.
First, first. Binat, binata na yun, di na binatilyo, twenty-two years old.
Binataon po. Diyan nag, nag, ko, nagkukuhan sa mga manok.
Daw, sila yan. Kuya.
Nag, ano yun?
Kuya, sila yan.
Nagtatrabaho.
Nagtatrabaho para maka-school siya.
Kuya.
Anong high school?
Oo. Ay, ay, ay,
Sila yan.
Ah, okay.
ano?
Ha?
College.
College.
Oo.
Tatasel.
Sila nagpapaaral dyan.
Si?
Sama pa.
Yun. Yun nandyan sa kapitbahay
Nandasara.
Ah,
Kuya, kura
namin dyan.
kapitbahay nyo ang nagpapaaral sa kanya.
daw.
Oo.
Kuya, kuro.
Pero ang trabaho, pag-alaga ng manok.
Mm, alaga ng manok.
Ah, okay.
Kuro.
Tapos si Ashley dito naman sa inyo nakatira.
Kuya, kuro.
Oo, sa akin yun. Oo. Pati yung binatilyo sa akin na dito at tulugan yun.
Sida na.
Sa tindahan mo natutulog.
Atidi.
Oo.
Sida.
Okay. So,
Dito po yun, ang ama niyan, yung nas, na Lunod.
so, Ay, yung nalunod. So wala na rin magulang tong lalaki. Yung apo niyong lalaki, wala nang magulang.
Wala na po, namatay na.
Si Ashley wala na rin.
Wala. Ay meron doon na sa Caloocan, ay mahirap pa sa daga.
Nayo. Kuya, nayo.
Yung nanay.
Oo.
Nayo.
Tatay wala na rin.
Wala.
Natay.
Okay, so ang ginagastusan mo lang dito, Tatay Jaime, si Ashley.
Mm.
Si lalaki hindi.
Noon, nung malakas pa ako, siya, siya ang pinapaaral ko.
O ay ngayon, sino na gumagastos sa pag-aaral ni Ashley?
Ha?
Sino na gumagastos sa pag-aaral niya?
Oo. Ay yung pong kuwan, yung, yung ano, yung manugang ko.
Naguguluhan ako, tatay.
Yung manugang ko, namatay nung asa, yung anak ko namatay.
Oo.
Ngayon, nag-asawa pa uli, nasa, ano yun, yung sa,
Ang nanay ni Ashley, anak nyo.
Al, oo, oo.
Anak nyo. Wala na.
Meron, yan, nandiyan pa po yun, ina ni Ashley.
Nasa Manila.
Nasa may Caloocan.
Okay. May pamilya na.
Do, may pamilya na po.
Ah, okay.
Mm.
Yung tatay.
Nagkasuway na nga po sila.
Ah, okay. Pareho hiwalay. Pareho nang may pamilya.
Oo, iwan, oo.
Ah, okay. Tapos si Ashley naiwan sa'yo.
Eh, sa akin na ito, apat na taon pa lang yan, ang oh, bin, dinala sa akin.
Ah. Ah, four years old pa lang nasa iyo na.
At malakas pa man ako, may hanap, may hanap buhay ako.
Okay. Dahil naghiwalay ng mag-asawa. May kanya-kanya ng pamilya.
Hmm.
Ah, okay. So maliwanag po yun, Tatay Jaime.
Ngayon, ito naman, itong binata, namatay naman yung nalunod yung yung dyan sa Bagasbas.
Yung binata. Oo. Tatay. Ta- anak niyo yun, yung nalunod.
Anak ko, oo.
Yung nanay nito, nasaan? Yung ta- nanay ng binatang ito, nasaan?
Ay, wala na po.
Patay na rin.
Wala na, oo.
Ah, okay. Hmm.
Inalisan pa yan, mga isang buwan pa lang ata yan. Ang, oo, nang alisan nung ina.
One month old? Oh. So yung binata na nandito sa'yo, apo mo, saka si Aslin, apo mo rin, dalawa sila, parehong dito na lumaki sa'yo.
Mm.
One month old itong si lalaki, tapos four, four years old naman si Ashley.
Oo, sa akin na po. Oo, sa, oo. Four years si Ashley, oo.
Okay. Hmm, nalinaw po, Tatay Jaime. So talagang sa poder mo lahat, no?
Oo.
Kas, pa- kasama itong dalawang ito na may kapansanan, si Christina at si si Otep, si Tatat, no?
Oo, oo po. Oo.
Mabigat talaga.
Kaya nga sinasabi ko sa Panginoon Diyos na lang na siguro talaga gusto pa man akong mabuhay ako. Pinipilit ko pang lumakas ako at mabuhay pa ako.
Kuya, tete.
Kaya gusto ko naman itong maserban pa itong dalawa kong anak. Tap, saka kahit na papaano po, gaya ninyo ngayon, napupunta ninyo ako, di meron kami makakain. Di salamat na salamat po sa Panginoon Diyos.
Napapanood po tayo ng mga katuwang natin, kaagapay abroad, na may mabubuting kalooban, na awa talaga sila sa inyong sobra, sa inyong pamilya. Kaya hindi po nila kayo nakakalimutan, Tatay Jaime.
Ayun po, salamat.
Kaya lagi po tayo magdasal, magpasalamat sa Diyos kasi ang Diyos po ay Gumagamit ng mga taong tulad ng mga katuwang natin abroad para kami naman po nagiging tulay lang nito para yung mga tulong makarating po dito sa inyo, Tatay Jaime, no?
Ayun po, hindi. Ay, umpo. Umpo, umpo. Salamat na salamat nga po. At talagang wala na, wala naman po akong sawa kadidasal.
Kaya lagi po kayo magdadasal.
Talagang kung hindi naman po sa Panginoon Diyos, kaya hindi naman kami mabubuhay ng ganito na kung wala si ang Panginoon Diyos na nagkuhan sa amin.
Pasalamatan po natin ng sobra-sobra. Hmm. Oo. Tama po, oo, tama po. Then ipag-pray na lang po natin yung mga tumutulong sa atin.
Kaya ako ay, ako ay buong pusong nagpapasalamat sa inyo, Kuya Efren, at yung tumutulong sa akin.
Hmm. Tulad nito ni na Ma'am Chris, Sir Donald, and Sir David of U S A.
Maraming marami pong salamat ni Ma'am Chris po, Sir Donald at si Sir David po. Salamat na salamat po sa inyo.
Hmm.
Pagpalain po kayo ng Maykapal. Sana mo naman po, ma, ma'am, ma, matulungan po ninyo ako kahit na kuwanan niyo ako ng kahit na sa pangbuhay-buhay na ito. Na kahit gusto ko man nga po, Kuya Efren, na kahit na barabantayan ko kahit na kaunting puhunan para ma, ma, mabalik ko ang tiritindahan ko kahit, kahit na man, magkano, mayroon na kami panggagastos. Kung maaari lang po sana. Kung may matulong po sa akin, ay pa, buong puso kong pasasalamat. Makabukas po ako uli ng tindahan para kahit papano wala naman akong magagawa kundi humingi po ng sa inyo ng tulong. Kaya bahala na po kayo sa akin. Sana magampanan ko pa uli ang pagtindahan dahil lang sa wala naman po kami ibang kuku-, pagkukunan kundi yan tindahan na yan. Kahit papano po, meron naman po kami. Hindi kami mag-asa sa mga, mga bigay-bigay ng tulong sa akin. Ako ay buong puso nagpapasalamat sa kanila. Sa kung hindi naman po sa inyo, ay paano naman po kami? Kaya ako ay buong puso nagpapasalamat po sa inyo, ma'am.
Tay Jaime, mag-iingat kayo lagi.
Yun po.
Lagi magdasal.
Umpo, yun na, umpo, yun na lang ang inaasahan ko, ang Panginoon Diyos na lang.
Pasalamat sa Diyos.
Ay siyang talagang hindi ko naman malilimutan sila. Hating gabi, mag, uh, mag, pagkamagang yan, dasal na ang, ang kinukuha sa Panginoon na humingi kami ng tulong. Ay lahat naman po eh, binibigay sa akin ng ganito nga. Kahit papaano po, ang Panginoon Diyos na lang talaga ang bahala sa amin.
Saan po si Christina? Andun sa kuna niya.
Hmm, nasa kuna.
Ayun.
Alis na po kami, Tatay Jaime, no?
Mm po, salamat. Kuya Efren, salamat, salamat, salamat.
Yung kahilingan po ninyo, napapanood po tayo ng ating mga katuwang abroad. Sana mapagbigyan po tayo sa kahilingan ninyo po, Tatay Jaime, na mabuksan muli itong inyong tindahan para magamit po ninyo sa inyong pang-araw-araw na pangangailangan.
Mm po.
At least meron po kayong napagkukunan kahit paano.
Mm po, yun. Mm po, oo po. Ay, ma- nabinta naman po ako kahit na tatlong daan dyan.
Ano po?
Kahit na dalawang daan, makakaresolve na po yan sa akin.
Mm. Mm, mm. Oh, sige po tayo, alis na kami ha.
Ay, salamat na salamat, Kuya Efren.
Mm. Mm.
Nabalikan mo ako uli. Salamat na salamat po.
Mm. Opo, opo.